Tanghali, Radyoman Elmar, napapaindak talaga ako eh. Every ano yan, twelve noon. Pero ito ang aking chika, umani ng pamabatikos mula sa ilang netizens ang naging desisyon ng Movie and Television Review and Classification Board or M T R C B na patawan ng twelve-day suspension ang noontime show na It's Showtime.
Mhm.
Karamihan sa mga komento ay pinagbibitiw nila sa pwesto si M T R C B Chairperson Lala Sotto Antonio. Say pa ng netizens, sobrang O A naman ang naging desisyon ng nasabing ahensya at okay at sapat naman na ang public apology. Nasilip din nila ang pagmumura ni Wally Bayola sa E A T kamakailan na dapat patawan din ng suspension ang nasabi ring noontime show. Anila maging patas dapat ang M T R C B at si Lala Sotto Antonio. Samantala, live na live pa rin ngayong araw ang It's Showtime. Ito ay sa habang wala pang pinal na desisyon na ang ipinataw na suspension order ng M T R C B. Una nang inahayag ng A B S C B N na maghahain sila ng motion for reconsideration at nanindigan na walang nilabag na batas ang nasabing noontime show. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Diyosa Yan, Tatak R M N.